Samantala, patuloy ang pagdarasal ng pamilya Robredo habang walang humpay ang search and rescue operations ng nawawalang kalihim ng D I L G. Umaasa ang pamilya at kamag-anak ng kalihim na matatagpuan pa rin ng mga otoridad ang kanilang mahal sa buhay. Ayon naman sa asawa ng kalihim na si Lenny, nakausap pa niya si Robredo bago mag-crash ang sinasakyan nitong eroplano. Bandang alas kwatro at trenta ng hapon nang tumawag sa kanyang may bahay si Robredo upang ipaalam na mayroong problema sa sinasakyan nito. Ngunit kaagad umanong naputol ang tawag at hindi na makontak ang kalihim. Ayon sa report, nagmamadaling bumalik ng Naga si Robredo mula sa isang assignment sa Cebu kahapon upang makahabol sa closing ceremony ng palarong panglunsod kung saan nagwagi umano ang kanyang anak na si Jillian sa isang swimming event. Samantala, nakikiisa rin ang, sa pagdarasal ang best friend ni Secretary Robredo na si Bulacan Governor Wilhelmino Sy-Alvarado para sa kaligtasan ng kalihim. Narito ang kanyang pahayag.
Tayo po, ang buong lalawigan ay nagdarasal. Umaasa po kami na sana ang Panginoon po ay tangan-tangan ng kanyang kaligtasan sa ngayon at ibalik po sa atin na, na is, ang isang napakahusay na lingkod bayan at uh, maging biyaya po ng ating, uh, ng ating bansa. Sana po malakas, buhay ang ating uh, sekretaryo. Mahal po namin siya sapagkat nararamdaman po namin ang kanyang paglilingkod na pagmamahal po niya sa ating bansa.